Hello, hello! Magandang buhay po sa ating lahat. Ayan, kumusta po ang lahat? Ayun, kakatapos ko lang po nagluto. Ayun, pagkatapos ko po naglinis, ako po ay nagluto. Ngayon, gusto ko lang ipakita sa inyo kung ano yung mga niluto ko. Ayan po.
Ayan na po yung ating hinandang ingredients. Ayan yung bawang at saka dahon ng sibuyas at saka yung luya at saka yung siling maanghang. Ayan, dapat po sana ay yung pulang sili kaso wala po kaming pulang sili. Tapos ating lulutuin yung bawang hanggang sa mag golden brown. Ayan, golden brown na nga po siya. Dapat mahina lang po yung apoy para masarap po yung ating bawang at hindi sunog. Ayan, tapos naghanda na din po ako ng so sauce niyan. Ayan, nilagyan ko po yan ng cornstarch, rice vinegar, konting sugar, oyster sauce, at saka soya sauce, at saka black pepper. Ayan, tapos, ayan, check po natin yung ating uh, talong na nilagay sa oven hanggang sa mag-golden brown, mag-golden brown po yan. Hindi pa pwede yan. Ayan, nilagyan ko din po yan ng mantika. Ayan, tapos ayan, lalagay na po natin yung ating ibang mga ingredients sa bawang na pinakrispy natin. Ayan, halo-haloin lang po natin. Ayan, tapos lutuin po natin ng bahagya yung ating mga ibang ingredients tulad ng mga yung sili, at saka yung dahon ng sibuyas, at saka yung luya. Ayan, napaka-green po. Napa, as, uh, napakakulay at saka green na green. Ayan. Pasensya na po kayo, medyo nabubulol po ako kasi nandyan po yung aking mga amo. Hindi po maayos yung pagsasalita ko, sorry po. Ayan, saka po natin ilalagay yung sauce. Ayan po. Ayan, tapos hintayin lang po natin hanggang sa kumulo at maging uh, malapot, malapot yung ating sauce. Ayan po. Ayan. Malapot na nga po siya. Ayan, 'di ba? Napaka sarap po yan at saka malinamnam. Kahit papano po ay nagustuhan po ng aking mga amo. Itong recipe na to, naisipan ko lang din po to kasi mahilig po ako mag, ano, magtingin-tingin ng mga recipes na kung ano bang dapat kong lutuhin para sa mga amo ko. Kasi yung amo kong babae, napaka pihikan sa pagkain. Gusto niya yung mga Asian food, gusto niya yung ano, yung mga Chinese food, gusto din niya yung Filipino food katulad ng mga pansit, ganun. Tapos yung chop suey, yung chicken curry, yun po. Yun po yung mga gustong-gusto niyang pagkain. Ayan, ilalagay na po natin yung ating uh, eggplant sa hinanda nating bowl. Ayan, ayusin lang po natin yung maayos pong tingnan. Ayan po. Ayan, ayusin lang po natin yung pagkalagay, yung magandang tingnan din kahit papaano. Tapos, ayan. Ayan po. Tapos, saka, saka po natin ibuhos lahat ng uh, sauce dyan sa ibabaw. At saka, saka natin ilagay sa table. Ayan, handa na po yan. Ayan, pasensya na po, masyadong magulo yung ating ano, ating uh, lababo kasi ang dami kong ginamit para sa paghanda ng pagluluto. Ayan, ilalagay na po natin yung ating sauce. Ayan, ayan na po. Ayan, hanggang sa uh, matakpan po lahat ng ating uh, talong. Ayan. Diba? Ang ganda ng kulay. Tsaka alam nyo ba mga kaibigan, yung bawang, napaka-crispy pa din kahit na nilagyan na natin ng mga uh, ng sauce. Ayan. Ayan lang po ang aking video for today. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, sana nasa ligtas po tayong lahat and God bless us all.